Kim Chiu at Paulo Avelino o Tambalang KimPau ay isa ngayon sa kinakakiligan sa publiko. Matatandaan din ang hiwalayang naganap sa pagitan ng longtime boyfriend ni Kim Chiu at ng ex-fiancé nito na si Xian Lim. Isa ito sa naging sobrang usapin sa showbiz noon na humakat ng maraming pansin sa napakaraming netizens. Matapos nga nito ay naging bali-balita ang bagong fiancé umano ni Xian Lim matapos ng kanilang hiwalayan ni Kim Chiu. Marami ang na-disappoint sa nangyari ngunit naging dahilan din ito para mag-move forward ang aktres na si Kim Chiu at makakilala ng bago. Naging kapansin-pansin din ang pagiging masyadong malapit ni Kim Chiu at Paulo Avelino. May ilang segments din sa It's Showtime na umano ay tila inaasar nila Vice Ganda ang dalawa. Di rin naman maitago na tunay na kilig ang nararamdaman ni Kim Chiu sa nangyari. Matapos nga ang ilang movies at palabas sa telebisyon ni Kim Chiu at Paulo ay may rebelasyong inamin ang aktres, kung saan sinabi nito na tunay at totoong may relasyon na sila ni Paulo Avelino. Humingi rin ito ng paumanhin sa kanyang mga tagahanga dahil hindi niya ito nasabi agad, sa takot na sumama ang tingin sa kanya ng kanyang mga tagahanga dahil di maitatangging umaasa pa rin ang mga ito ng comeback sa relasyon ni Kim Chiu at Xian Lim. Ganun pa man ay nakuha pa rin ni Kim Chiu ang tiwala ng kanyang mga tagahanga at lubos siyang sinuportahan.